Yan mga ka-easy boy, no? Gabi na. Oras natin alas 6 in punto. Wala pa eh. Nagpapano kasi yun mga ka-easy boy, no? Nung nagpapasukat ng damit kasi gagamitin na bukas. Ito maganda paggabi. Yan, magandang hapon mga ka-easy boy, no? Nandito ako ngayon sa South Mall, no? Las Piñas. Dito nag-grocery yung mga bata at saka may binili yung anak ng boss ko. Yan. Magandang hapon sa lahat, no? Gabi na, oras natin na 5:20. Bukas pasukan na naman, no? Pagkatapos na natapos na yung ano, long ano natin, long vacation, no? Mahal na araw, kalag ano yun, pala. Kalag-kalag kumbaga. Yan. Dito naggrocery kasi mga ka-easy boy, no, kaya hinatid ko diyan na yung grocery sa sasakyan. Tapos ayaw ko nang bumalik dun kasi malayo na yun eh, nasa loob na. Tsaka nag-snack yung mga bata. Pagkatapos nun, labas na yun sila. Kaya ako, okay lang ako dito. Kahit papano, nakaupo. Kasi dun, tayo ka palagi eh. Ano? <clears throat> Dito tayo para ilagay natin yung cellphone natin. Yan. Kasi ako stand eh. Yan. <coughs> Yan yung nasa ano ko mga ka-isip ko, no, ano na, condo. SM ang may-ari niyan. SM din. Isa sa mga ano niya. Grabe, no. Saka doon banda may ano siya, may pinagawa pa ulit. Ayusin natin. Ah, ganyan na talaga siya. La. Tagilid pa, no.
Wala. Yan. Ganyan talaga yung ano niya. <laughs> Patagilid konti. Ayos dito. Sana nilagyan nila ng ano lang dito. Diba? Yan, tambayan na yan eh. Yan. Sana nilagyan nila ng bubong, no? Para na driver, ano, pag ayaw pumasok dun sa loob ng driver, dito pwede. Yan. Wala, tatawag lang naman yung misis ko. <sighs> Aga ko nagising kanina, mga 4:40. Mahinatid kasi ako sa airport, ano, mga alas 5. Naiya to. Tapos pagbalik, diretso pa ako ng ano, punta ako ng Buendia. Tapos ngayon dito. Pagkatapos naman ito, wala na siguro. <laughs> Bukas, pasok na naman. Pasukan na. Pasok na naman bukas. Ito yung ano natin, ganyan ang buhay, no? Kaysa wala tayong trabaho, diba? Mas okay na yung mayroon. Kasi pag walang trabaho, nakakainip din yun. Tatambay ka, di ba? Kahit papaano, siyempre, natural lang yun mapagod tayo kasi nagtatrabaho nga tayo eh. At least, may pera na papasok kahit konti lang. Saktuhan lang din, no? May mga obligasyon tayo eh, kaya <coughs> ano, ito sa baba mga ka-Easy Boy, parking yan. Sa underground parking doon sa loob naman. So dito ako eh, sa labas. Kasi may ano naman, kahit umuulan, may ano naman doon na pipick upin mo yung sakay mo, hindi mababasa. Pero pag maglakad ka papunta dito sa parking, siyempre, open ano to eh, open parking kaya. Open parking siya pero may bayad dito ha, kasi SM ngayong may-ari. Parking ng SM to eh. Noon nung wala pang pandemic, nasa ano to dito, 20 ata. Hanggang naging 30. Ngayon 35 na. Pataas ng pataas, no? Grabe na.
Ay, kahit customer ka ng SM, bayad ka pa rin, no? Bayad ka pa rin ng ano? Babayad ka pa rin. At dito, presko yung hangin. Presko yung hangin, dun sa loob, malamig din. Kaso lang, walang upuan. Uupo ka doon pag ano, ang tawag dito, mag-order ka. Diba? Sarap dito, no, pag ganito. Ganito yung harap, tapos yan, kunwari ganyan, tapos dagat. Tapos ganito hapon na. Maganda, no, pag ganito. Para may maliwalas yung pakiramdam mo. Mamaya tatawag na yun eh. Kumakain pa kasi yung mga bata kanina. Kaya, wala namang bibit-bitin dun. Wala na. Nandito na lahat sa kotse, no. Dinala ko na. Kaya konting tambay lang dito. Para mamaya alis na. Yan. Dami ng sasakyan. Hindi pa masyado ano tayo ng Kong Revilla. Diba? Kong Revilla yan eh. Style, gano'n. Sarap. Ano na talaga dito pag nasa city ka, no? Ano, maingay eh. So, okay talaga pag nasa ano ka, province. Pag nasa province ka naman, hahanapin mo naman yung city. Diba? Saan ba pwede?
Papunta ko na rin dahil bumalik na kita. Para doon makapag-work ka. Baka mamaya pag-uwi sa kita eh.
Ayan.
Yan, parang madilim na pero pag dyan, oh, maliwanag pa naman, di ba? <clears throat> Yung ano natin. Grabe yung mga kondo mga ka-Easy Boy, no? Ayan. Pumunta pa sila ng ano mga ka-Easy Boy, no? Punta sila ng bakery. Bibili pa yung tinapay. Ayan, pasimpleng-simple lang. Nandito tayo ngayon sa McDo. Paliwanag yun. Yan. Ting, ting. Ayos, paggabi na. Kaano lang dito. Magandang gabi mga ka-Easy Boy, no? Yan. Nagmakdo lang kami mga ka-Easy Boy. Ayan. Dito tayo sa labas lang. Wala pa yung order eh. Nasa loob yung misis ko at si madam. <coughs> Ayan mga ka-Easy Boy. Oras natin, magsi-7 na. Wala pa. Kailangan pa natin sila hintayin.
Tsaka gabi na mga ka Easy Boy, no, maraming ano ngayon, maraming at saka maraming kumakain. Maraming umorder, di ba? Ano yun? Medyo matagal-tagalan yun. Woo! Easy boy talaga tayo. Walang ano ngayon, walang tigil yung lakad ko. Pagod. Nagsundo, tapos hatid sa MOA, tsaka uwi sa bahay. Kasi pagka ano sana yung tawag dito, kung nagpapasundo pa yung pamangkin ng boss ko, punta pa sana ako ng Maynila kanina. Kaso buti na lang hindi, may lakad daw. Kaya ayos lang. Ano? Ayan. <coughs> Ano?